Guys, magpirito naman kita, guys. Butangan ko ng mantika, guys. Nakadakop ngay-an nira kanina hin usa ka pom. An bida natin, waray makaupod. Kasi may balatian. Yana kay wala na. Sasama na ako mamaya, guys. An iyo inaabangan na Sika Fishing. Kadakop hira hin usa ka pom kanina at lawag nakadakop. Babawi naman ako niyan, guys, para magkapera na naman tayo at makapalit hin bugas, guys. Kung diri nga ak nakakapalit, sisinahan ako. Kailangan makapalit akong bugas, guys. Magpaso ngani iton mantika, guys. Bubutang naton inin isda. Ito na, guys, bubutang ta na an isda. Ini ira dakop kanina. Uy, uy, napitik. Ayaw na dida. Kusog gud an pitik, guys, oh. Mantika. Tatalsikan na kita. At in 2 minutes, maluluto ito, guys. Iton tinola, luto na, guys. Ano, suga, guys. Para makita ninyo an ating tinola na masarap.
Kaya ko, ka-fishing.
Ayan, guys. Masarap yan ang niluto, guys. Ayan, guys. Shoutout kan Ate Itil. Yung tinanggal ko na adton cellophane an nakadi ngadi, an blue. Kay pag napitik ngani ito yan mantika, pag makadi didi, ibig sabihin yan, baka masunog, guys. Kaya tinanggal natin yan. Inalis natin. Kung sa Tagalog, kung Waray-Waray, gintanggal ko na. Para kung pumitik man ito mantika, ngadi, diri na ito masunog, guys. Goods, that's good. Ayan, guys. Maluto na yung iba dito. Guys, yan. Luto na, guys. Pag ako magluto, guys, masarap yan kung sa Tagalog. Kung sa Waray-Waray, marasa, guys. Yan, katamtaman lang luto. Shoutout sa mga followers ko. Mga followers ko na mababait. Na Waray-Waray buotan, guys. Shoutout kan Renzel, na akon idol, ngan kan Gisa. Ang TikTokers, mga TikToker dyan, shoutout. Sa mga ibang bansa, guys, shoutout na tanan, mga followers ko dyan. Nandito si JM TV, palaging nagluluto. At masarap siya magluto, guys. Yun lamang po, guys. Kung nagustuhan nyo namin mga video ngayon, paki-like and share. Thank you for watching, guys.